Guys boleh. Ni buku guys. Boleh tayang meh, boleh. This. Guys. Momsa, guys. Good beso. Ngayon, guys, momsa. Ipangulam okay, na, guys. Ang ulam na. Andito saw. Momsa, guys. Yan. Ulam na tayo, guys. Yan guys. E, no, guys, pag dumating na yung sa lalim yung bato, ganyan nyo lang, oh. Ganyan nyo lang, guys. Tapos, si guys, kulog kayo ulit. Mamsa na tayo, guys. Ay, ulam na.